Teodora, may nais sana akong sabihin sa'yo.
Ano iyon, Francesco?
Ngayong matagal na tayo magkakilala at halos 5 buwan na rin kitang nililigawan, nais sana kitang pakasalan.
Talaga ba, Francesco?
Abay, oo naman, Teodora. Ikaw ay mahal kong tunay at wala na akong hihilingin pa kundi makasama ka habang buhay.
Sa isang napakaperpektong gabi kung saan may isang malaking buwan na nakaagaw sa atensyon ng mga tao. Kasabay noon ay isinilang ang isang bata. Ang lahat ay nabigla dahil sa kanyang kaibahan. Siya ay mayroong malaking ulo na malipit makita sa kanilang bayan, at ang batang ito ay pinangalanang Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda o Pepe.
Sige anak, basahin mo nga ang alpabetong Tagalog.
A, Ba, Ka, Da, I, Ga, Ha.
Makalipas ang 3 taon, si Pepe ay 3 taong gulang na.
Magaling, aking anak.
Siya ay tinuruan ni Doña Teodora na bumasa ng alpabetang Tagalog,
Ikaw ay matalino. Kaya't tayo na't matulog.
Opo, ina.
Espanyol at Ingles. Natuto din siyang magdasal ng kanyang sariling dasal. Sa kadahilanang siya ay may malakas na pananalig sa Poong Maykapal, noong siya ay 4 na taong gulang, ay namatay ang kanyang pinakamalapit na kapatid na si Concepcion. Kinuwestiyon niya ang Panginoon kung bakit ang kanyang kapatid pa ang namatay. Ang insidenteng iyon ay nag-iwan ng malaking pighati sa murang isip at damdamin ni Pepe. Makalipas ang maraming buwan, sa taong ding iyon, binigyan si Pepe ng pribadong tagapagturo ng kanyang inang si Doña Teodora, si Maestro Celestino para sa kanyang pagbasa, pagsulat relihiyon at sa asignaturang matematika.
Mahusay, marunong ka nang magbasa at magsulat, Pepe. Higit pa riyan, sa pag-i-English mo sa relihiyon at matematika, sa tingin ko wala na akong madaragdag sa iyong kaalaman. Salamat po, Maestro. Mahilig ka ng tunay na sining, Pepe, sa pag-iiskultor at paggagawa ng mga tula.
Sumunod si Maestro Lucas Padua para sa pagtuturo ng mga basics ng lengguwaheng Latin at Spanish.
Salamat din po, Maestro. Maraming salamat po, mga maestro.
Ang panghuli, si Maestro Leon Monroy na nagturo patungkol sa pagpapahalaga ng sining.
Ngunit ako po ay nababahala patungkol sa lingwaheng Espanyol at Latin. Hindi ko po sila masyadong kabisado.
Mag-alala ka ay huwag mong gawin pagkat sa edad mong ito ay panahon kung saan ka namumupadpad at natututo ng tama.
Salamat po. Pagbutihin mo.
Si Pepe ay pumasok na sa paaralan na pinamunuan ni Maestro Justiniano Aquino Cruz at agarang nagsimula ang kanilang klase.
Magandang umaga. Magsisimula na tayo. Magandang umaga po, Maestro. Ikaw, Jose, marunong ka ba magsalita ng Espanyol?
Kunti po, maestro.
Leche! Magsalita ng Latin.
Kunti lang din po, maestro.
Punyeta! Ha? Ikaw, Jose, maliit ka lang ang bata, maliit pa ang kaalaman mo, ha?
Uy, Pepe! Ay, hindi pala. Uy, Chonggo! <laughs> Ah, Chonggo, Chonggo!
Chonggo! Chonggo! Ikaw, bangus! Bangus! Ah, bangus!
Okay lang kung bangus. At least, hindi Chonggo. Bobo na, wala kang alam. Ah!
Ano gusto mo? Away? Ha? Hoy, hoy! Tumingin ka nga! Ano nangyari dito? Ha?
Wala po akong kasalanan doon, Ama. Si Pepe po nagpasimuno.
Hindi ka nga dito, Jose. Hindi ka dito! Ibo!
Ang matapang na pagbabalik ni Jose sa Pilipinas mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ay noong Hunyo 1892. Ang pangalawa namang pagbabalik ni Rizal sa Pilipinas ay noong Agosto 1887. Alam ni Jose na sa pagbabalik niyang iyon ay papasukin niya ang magulo at mapanganib na mundo, ngunit determinado siya sa laban. Sa mga oras na ito, siya ay nagpatawag ng pagpupulong para bumuo ng isang samahang tatawaging La Liga Filipina.
Hindi nga maaari. Ito nga ano nga yun eh. Sabi naman niya ito. Tinatawag ko ang pansin ng lahat. Magsisimula na tayo. Una sa lahat, nais kong magpasalamat sa pagdalo niyo sa pagpupulong ito. Ano yung nais ipahayag? Alam naman natin na ang bunga ng pagkabuo ng La Liga Filipina ay bunga ng hinanakit at karaingan. Ngunit, kailangan din nating malaman ang pinakalayunin nito ay ang pagsasaayos sa buhay ng mga Pilipino.
Paano naman nating matutustusan ang bawat gusto at bawat pangangailangan ng mga kasapi nito?
Magandang tanong yan. Kailangan nating malaman na ang bawat miyembro ay magbabayad ng 2 piso sa kanilang pag-anib sa liga at 2 sentimo naman na ambag sa bawat buwan.
Maganda yan. Hindi kakayanin magpatuloy ng anumang samahan kung walang paghugutan ng mga pangailangan nito ang mga kasapi.
Ngunit hindi ba labis ang presyo na iyon para sa inyo? Tama. Tama. Tama.
Kung kaya nga natin magbayad ng limpak-limpak na salapi para sa buwis na kinakamkam ng mga dayuhan, para sa bayan pa kaya?
Ngunit paano ka nakatitiyak, Rizal, na tayo ay magtatagumpay sa iyong mga plano? Alam naman natin na sila ay tunay na makapangyarihan.
Kaya nga naririto tayong lahat upang pagplanuhan ang mga susunod na hakbang.
Sang-ayon kami sa nais mong mangyari, Rizal. Kaya susuportahan ka namin sa abot ng aming makakaya.
Salamat sa inyong mga suporta. Bilang panghuli, pakinggan natin ang presidente. Walang iba kundi si Ambrosio Salvador.
Salamat, kasamang Pepe. Gusto kong ihatid sa inyong lahat ang aking pasasalamat sa inyong pagtitiwala sa aking kakayahan. Pinapangako ko na ang ating liga ay magiging masigla at matibay sa aking pamumuno at sa mga susunod pang panahon. Umaasa din ako inyong gagampanan ang lahat ng inyong tungkulin. Mabuhay ang liga! Mabuhay! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay! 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 Good morning, senor. I have received this letter saying that you wanted to talk to me in private.
Yes, I have sent you that letter. I would like to ask if you would like to go back to Hong Kong.
But why did you ask?
Teniente! Sí, General. ¿Dónde están los papeles y los pruebas? Aquí los tienes. Ayon sa mga kaso mo, Jose, sumulat ka ng mga libro at mga polyeto sa laban sa Espanya at sa laban sa simbahan. Isinulat mo ang El Filibusterismo bilang pag-aalala sa mga tatlong pari na traidor.
Wala ni isa sa mga yan ang may pruweba, General. Ang mga akusasyong gaya ng mga yan ay maaaring manggaling kahit kanino. Wala akong kinalaman.
Huwag mo nang paikot-ikutin ang ulo namin, Jose. No somos idiotos!
General, nagsasabi ako ng totoo.
Manahimik ka! Let the fiscal make the decision and you will be escorted to Fort Santiago. Take him!
Wala akong kasalanan ginawa. Wala akong kasalanan!
Agosto 1983. Si Rizal ay namalagi ng 4 na taon sa Dapitan at doon ay nagtayo siya ng sarili niyang klinika.
Hello, good day.
Good day to you, miss.
You must be Dr. Rizal. I'm Josephine Bracken from Ireland.
Ireland? They say women from Ireland are beautiful. I see, they're not mistaken.
Thank you very much, Dr. Rizal.
I think it would be more fitting if you call me Jose. People call me Jose.
Thank you very much, Dr. Jose. I'm here today because I want my father's eye to be checked.
Okay, have a seat. There she is, Padre, the love of my life.
Jose, nag-iisip ka ba? Magulos dili ka. Kakakilala mo lang sa babaeng yan. Gusto mo ikasal kayo agad?
Padre, nagmamahalan kami. Hindi ba't yun ang importante sa isang kasal? Ang pagmamahal?
Pagmamahal? Nababaliw ka na, Jose. Kakakilala mo pa lang sa kanya pero parang wari isang taon na kayo magkakilala at magkasama. Jose, hindi ko kayo pwedeng ikasal basta-basta. Kailangan ko pang sumulat sa obispo ng Cebu. Siguradong hindi rin siya papayag kapag nalaman niya to.
Padre, ikasal mo na kami.
Darling, is there any problem?
Oh, darling.
I and Padre Obach are discussing some matters. Padre, wala naman ako nakikitang mali sa pagmamahalan namin.
Pasensya ka na, Jose. Hindi kita matutulungan.
19 ng Agosto
Tinyente!
Si, senyor.
1896, si Heneral Despujol ay pinatawag ang kanyang tenyente at mukhang meron siyang binabalak gawin upang mas
Nais ko ikaw maghanap ng isang tauhan na maaasahan pang manmanan sa samahan na tinatawag nila.
May nais akong irekomenda sa inyo, senyor.
lalong madiin ang kaso ni Rizal at tuluyan siyang hindi makalaya.
Sino naman yun?
Subok ang kanyang kakayahan at tiyak na mapagkakatiwalaan.
Kung gayon, sige, humayad ka at hanapin ang taong ito. At bumalik ka sa madaling panahon.
Si, senyor. Magandang gabi, Teodoro. Ang Gobernador General ay nais kang makausap.
Sa aking pagkakaalam ay wala akong nilabag na batas. Ano ang kanyang nais?
May nais lamang sabihin si Gobernador General at wala na akong posisyon para sabihin pa ang mga ito.
Kung gayon, halika at puntahan natin siya.
Magandang gabi, General. Narito na po ang aking mairekomenda sa inyo.
Sige, papasukin mo at kakausapin ko.
Masusunod, General.
Magandang gabi, General. Nais niyo ba raw ako makausap?
Ikaw pala si Teodoro na tinutukoy ni Teniente. Nais kong manmanan mo ang isang lihim na samahan na tinatawag nilang Katipunan.
At sa anong kadahilanan naman po ito?
Balita ko ang samahan na ito ay naglalayon para sa isang himagsikan na laban sa pamahalaan. Kaya't nais kong manmanan mo sila.
Sige, bigyan niyo ako ng ilang araw at bibigay ko sa inyo ang nais niyo malaman.
Kung ganun, Teodoro, gawin mo ang lahat at gusto kong malaman ang lahat sa lalong mabilis na panahon.
Sige po, General.
Magandang gabi, General. Andito ako para magulat sa iyo.
Magaling, Teodoro. Sige, ihayag mo ang iyong nalalaman.
Ang kanilang samahan ay tinatawag nilang Katipunan at pinamumunuan ito ni Andres Bonifacio. Ang kanilang samahan ay naglalayong maghimagsik laban sa mga Kastila.
Tunay ngang himagsikan to! Kung gayon, maaari ito na ang itinakda na panahon upang ihanda ang hukbong Espanya at sanayang mabuti para sa nalalapit na himagsikan. At ikaw, Teodoro, ang nais kong mamuno dito.
Maasahan niyo po yan, General.
Nais ko sanang hilingin na tumigil ka na dito, Jose, sapagkat ako'y nangangamba at di mapalagay sa liham na iyong natanggap.
Alin ang liham natin ng Gobernador Blanco? Ngunit, umaasa akong magandang patutunguhan ng lahat ng ito.
Ngunit, Jose, mukhang masyado yatang matatag ang iyong paniniwala sa gobernador. Sa ating dalawa, dapat alam mo na siya dapat ay di pagkatiwalaan.
Manalig na lamang tayo, Pedro. Magiging maayos din ang lahat.
Ayon sa aking pagsisiyasat, may dalawang katibayan ang nakahain sa iyo.
Ika-29 ng Nobyembre, 1896.
Una ay ang sinumpaang pahayag mula sa iyong mga mahal sa buhay.
Dito na nga ang araw ng paglilitis kay Rizal. Dito malalaman ang magiging kalalabasan ng hatol sa kanya, kung siya ba ay makakalaya o hindi na.
Ikalawa ay ang mga katibayang dokumento tulad ng mga artikulo, tula, liham at talumpati ng iyong mga sinulat.
Walang masama sa mga artikulong aking sinulat. Hindi ito makatarungan! Sisiguraduhin kong malilinis ang aking pangalan.
Ito lang ang aking maimumungkahi. Pinapahintulutan kitang mamili ng iyong manananggol.
Maraming salamat at iyon na nga ang aking gagawin.
Ito lamang ang aking masasabi. Una, ang nasasakdal ay kailangang maiharap sa paglilitis sa lalong madaling panahon. Pangalawa, si Rizal ay mananatili sa piitan. Ikatlo, ang pagtatanggol ay gagampanan ng isang hukbong Kastilas at ng isang manananggol. Ikaapat, magmumulta siya ng halagang 1,000,000 piso.
Nandito tayo ngayon upang litisin si Jose Rizal sa kanyang kasong pag-aalsa, sedisyon at pagbuo ng ilegal na samahan.
Ika-26 ng Disyembre, 1896. Ito na ang huling araw ng paglilitis kay Rizal. Dito na ilalahad ng punong mahistrado ang kanyang desisyon patungkol sa kaso ni Rizal.
Si Rizal ay ginagawa lamang kanyang tungkulin para sa ating bayan. At wala akong may nakikitang masama laban dito. Isa pa ay mahirap unawain ang nasabing ito dahil sa mga damdamin sa nasasakdal.
Ngunit paano mo ipapaliwanag ang bintang sa kanya ng mga hukom?
Ang mga hukom ay hindi dapat maging mapaghiganti. Manapat dapat sila maging matarungan.
Tama, tama.
Tama!
Tama, tama.
Tumahimik ang lahat!
Aking sinasangayunan ang naturang hatol sa taong nasasakdal.
Nakalulungkot isipin na may mga taong sumasamantala sa aking pagkawala ng mahigit 4 na taon. At ito'y ginamit nila upang madiin ako sa kasalanang hindi ko ginawa. Isa lamang ang kasalanang alam ko ng aking ginawa, ayun ang kasalanang minahal ko ang aking sariling bayan.
Kung ganun tapos na ang usapin, ikaw, Rizal, ay hinahatulang barilin sa Bagong Bayan ng ika-30 ng Disyembre.
Alisto! Objektibo! Kun sumatumis. Fuego!